Hi guys, good morning. Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan, for today's video, nandito tayo sa labas namin, sa bagong ginawa naming tambayan na nilagay namin dito sa harap. Alas 7 ng umaga po yung oras, mga tulog pa yung ibang mga kasamahan natin. Yung gising pa lang si ako, si Papa Bitz, at saka si Paul. Si Paul is naliligo na dahil magpupunta sila ng Compostela. At saka si Roseanne parang natanaw ko na nagising na, nandito sa tindahan na yan, nandito po tayo sa harapan namin na palagi pong puno po yung ano natin, sampayan ng mga nilabhan. Dahil alam niyo naman po na marami po kami ngayon. May mga bakasyonista po tayo na kahapon na naman wala po tayong content or upload dahil nabisi po tayo sa kalalakad. Dahil ngayon nag-ano po ako, nag-asikaso po ako ng mag-open account ng BDO na hindi naman po pinalad na makapag-open dahil marami pong hinihingi sa akin ng mga requirements. Pero ngayon, babalik ako. Hindi ko po tatantanan na hindi pa ako makapag-open account. Yun, babalik na lang po ako dito sa ano, dito lang malapit sa amin. Hindi na po kami magpupunta, hindi na ako magpupunta ng Danao dahil kahapon nagpunta po kami ng Danao. Ganun pa rin, maraming hinihingi sa akin. Sabi ko, nag-ano po talaga ako na mag-open account para po kung may magbibigay, magpapadala, ano. <laughs> Hiningian po ako ng kahit anong remittance. Eh, meron naman po ako, eh, tinatapon ko naman. So, ayun, hindi pa tayo nakapag-open account dahil hinihingian ako ng bill ng kuryente namin, tapos hinihingian po ako ng business permit. So, nagtanong-tanong po ako, sabi ko, kasi hinihingan po ako ng mayor's permit. Nagtanong-tanong po ako sa barangay kung ano po, kung saan pa kukuha yung mayor's permit, kung dito sa barangay or doon sa munisipyo. Sabi nila sa munisipyo, medyo mahal-mahal daw. Pwede naman daw yan, barangay permit lang. So ayun, kumuha ko. Pero nakakuha na po ako ng barangay certificate na pang purpose pang open account. Yun, hinahanapan ako ng ano, kasi tinanong naman po ako ng source of income natin. Sabi ko sari-sari store. Tapos yun, pag ano namin sa Danao, sinabing savings lang. Ganun pa rin, hinahanapan din tayo kahit wala kang business. Hinahanapan din tayo ng business permit. Tawa po kami tawa ni Mama Pix, kasi si Mama Pix yung kasama ko kahapon na mag-asikaso. Tapos sumama si Mama Walyn, na yung ending hindi naman po ako nakapag-open account. Diretso po kami doon sa Compostela kay Jing na sobrang init po, na sobrang init na. Nagkataon naman, meron pong nanghuhuli, yung sinasabi lang SPG, yun, hindi po nakatawid yung ano namin, sinasakyan na multicab. Meron po silang shortcutan na malulusutan sa ano, sa panghuhuli. Ang layo-layo guys yung napuntahan namin, nag-shortcut. Parang umabot po kami sa bukid. Nagkakagulo kami guys, nagkakagulo. Ayan, tanghali na. Tas, ito na po yung ano, araw at oras na iaalis ni Mama Walyn. Nagkakanda pulikit kami. Ewan ko kung ano sa Tagalog yung nagkakanda pulikit.
Kandarapa.
Kandarapa raw. Ito nag-ano po ako, nagluluto ng sauce ng lumpia dahil naglulumpia tayo. Pinapatikim natin yung bisita. Tas timing si Mama Walyn, aalis. Alas 5 kasi yung flight niya ngayong hapon. Tas kailangan niyang umalis ngayong maga-maga dahil maagang maaga. Dahil Lapu-Lapu City po siya. Tapos ayan si Ate Sexy, nagluluto ng manok na apritada. Duha man la ka oras ngadto siguro kuan. Medyo matagal yung ano natin, karugtong ng content natin or vlog kasi nagpunta pa po ako ng barangay. Yun, kumuha tayo ng barangay business permit. Bukas na po ako maglalakad ng para sa video. Maingay yung mga bata. Kaya hindi po tayo nakakag-focus mag-ano, mag-vlog.
Ate Isra. Ah, kaaslom.
Oo. Sus pa lang yung naluto. Tapos ayan naman yung ulam si Mama. Ah, si Ate Sexy, Ate Sexy pala. Nandito yung ano natin, tagabalot. Kumuha kami ng import. Si Alrich. Kadami-dami, kadami-dami namin kasi hindi namin kaya yung ano. Yung <laughs> tingnan nyo. Oh, tingnan nyo. Nagkakagulo kami. Kuha nga tong kuwan. Kita para
Tayo.
Damo na kuwan ni Ate Alrich na putos.
Putos?
Oh, mag-ukang kita ma perprito kita. Ani. Ayaw, ay, kunin surudlan. Anay, anay.
Ulong. Ay, sira.
Three.
TikTok lang ako. OA mo.
Palaging puno yung kusina namin. At saka baka napapansin yung nakaano pa rin po ako. Galing pa lang po ako sa labas. Kararating ko lang, namili ng paninda. Marami na tayong napuntahan. Kasi hindi pa tayo nakapag-display. Kasi ayan, mag-alas 12 na. Alas 12 na nga, alas 12:09. Lapit nang umalis si Mama Walyn. Babalik na po siya. So, bali yung maiiwan sila Ate Sexy, sila Rosanne at saka sila Mama Pix. Ayan. Meron na rin agas yung gripo kasi nagkakasabay-sabay gumamit.
Yung mga barako namin nandoon sa Compostela. Tinatapos na yung ano ni Sir Jing. Kasi pag matapos na, doon naman matutulog sila Ate Siksik sa Miwan siguro or sa katapusan dahil aalis naman po yung dalawa. Babalik na po ng Jinsan. Si Sarah at saka si Jasmine.
This. Ay, yung lotion, dinadala mo? Yung lotion, dala mo?
Oh,
Ito alam ni Sarah magbalot.
Darating na ang parcel mo?
Kanino nakapangalan yung parcel?
Kay Mama Dak.
Daw, ano?
Magkano ba yun?
Parang
1.5 daw, te. Akin yung 100.
Ay, ba sansan? Ha? <laughs> Ano? Tulog ka? Nawawala ko niya ginupit.
kaniran marang.
Okay.
Tulfo.
Ito sa kuko preso. Ano na? Tikas mo! Ano
Yan, Sarah, bibigay ko agad.
Sara!
Paso.
Ma! Maglalaro ako.
Ha?
Aray.
Sige, pagbinuwa na. O ano?
Maglalaro?
Ah.
Sige, ipis iti mga kausap pamukpukon mo't ulo, tim dardara nga Lyris. Ipatpat magmamajurit.
Dito na mama
Ipatpat magmamajurit liwat.
Sige ba ito na? Atso. Ayaw ka mo dito pag-agi bintana.
Maras ano?
So, ito na.
Hindi mo pinagi bintana yan. Malapos din irong yang.
Nagkakagulo dahil kakain na.
Hello po.
Yan, nakaluto na si
Ano ni Mami?
Ansos, Ansos. Kanto dito.
Ni Ate Pat Tita Geneva.
Pagduha at sos. Pagkuhan, pagduha at sos. Sansan. An kanan kuan. Sansan. Pagduha at sos. Ang kanan cup noodles. Cup noodles dida. Tunga, tunga.
Oo.
O sige, ito.
Kain tayo.
Parang palaging pista po. Kaya minsan na tumatabi na lang po ako.
Picture lang ka mo, Rich. Ang before and after niyo.
Oo, kami nila Angel ah.
Oo. Sansan.
Ay, Angel, di ba nakikita ni Angel? Tingnan nyo guys, tingnan nyo. Yan, nagkakagulo, nagkakagulo. Naka ano pa rin si Mama Walyn. Naka swimsuit pa rin kasi mainit. Ayan, si Sarah. <laughs> Si Sarah.
Sabagay kasi, may allergy ka pala, puro manok.
Nagustuhan niya yung vegetable lumpia. Si Ate Jasmine, nahuli. Seryoso sila, seryoso. Yan oh.
Oo.
Tapos nandito yung second batch.
Third batch nasa labas pa.
May third batch pala nandito. Yan. Palagi tayong huling kumain, guys. Ayan.
Ay, na pag inuli.
Pero si ano, Rosan, papakain pa siya kay ano, Piang. Yung lumpia natin. Pero meron pang babalutin dahil hindi po nagkasya yung lumpia wrapper.
O, dire pa yung kaubos.
Nagkulang pala yung ano natin, lumpia wrapper.
May ulam pa dito, Jasmine.
Isang balot lang, siguro 50 piraso lang po yun. Meron pa tayong babalutin mamaya. Sakto lang yun. Meron pa para mamayang gabi.
Kain.
Ano na mga pics?
Walang diet, guys!
Kain po tayo.
Wala nang diet.
Nasira
Nasira na yung diet.
yung diet.
Buka.
Dito tara nga ngaon.
Balik ka mo.
Init-init la. Kay sakto hala tara pagluto pagkaon.
Ito.
Tapos nga rin pangaon na mo na ito, pumalit tara han man.
Yan si Mama Walyn, aalis na. Ready na po siya.
Agay!
<laughs> Iiyak na naman! <laughs> Huwag ka na lang umuwi. Bukas na lang. Cancel ang flight. <laughs>
Tutok diya mama.
Loro yung
Dali na!
Christine, taguli.
Diri man nagtutok isiya na ko lang walit simod.
Marurubot di nga kuan liwat.
Kaya mo man dito, amoy. Buwaw ko wala ka dito. Slend dagulay kay tinawa.
<laughs> Sige na, sige na. <laughs>
Ay, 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 balon.
Ngadto kay Papa Bitz bangin adto na kuan iskina.
Ha?
Alis na naman. Si Mama Walyn.
Ato lang di baba.
Ba di ba umabot na?
Ha? Mag-chat na gad.
Mas kay Papa kay diri. Tingnan niyo si Sia at saka si Piang. Ayaw. Ayaw pagbalik.
Pagbalik na yan. Ginulat. Sino ba't babalik? Motor.
Mabalik ba?
Ngadi. Kay inaupod man ni siya.
Mabalik it motor ay, na motor.
Ano ito?
Bye-bye!
Ano ini?
Tambal.
Daw, ay na lang kita pag-upod. Ngadi na la. Oh, kamo tag-drive, oh. Sige. Oh, sige na.
<laughs>
Kadto na.
Ay, gungad, ay, gumad din ay Papa Bitz ada. Sige na, sige na, sige na.
Balik ka, Loy, yang.
Nagduduway ra in front.
Ate.
<laughs> Nayungag, nayungag an irong ni kuan ni Chrislyn. <laughs> Bye-bye! <laughs> Ay, kapapaso. Ang init-init, guys. Tingnan nyo. Init-init. Nandyan sila sa labas. Nagpapahangin at nagpapainit sila. Yan. Umpisa, umpisa pa lang yung alisan, guys. Umpisa pa lang. Umpisa pa lang. Yan. Yan, hindi tayo makakilos-kilos ng mabuti. Maraming nakakasagabal. <laughs>